Hi guys! For today's video ay magluluto tayo ng aming pangbaon papunta ng park. Maganda itong ibaon lalo na't may kasama kang mga bata. Ay talaga namang hindi lang ito pang bata, pati na rin pang matanda. For sure, magugustuhan nila din ito. So peach apple pie yung ating gagawin o lulutuin for today's video.
Kaya tara, simulan na natin guys. Dito nga gumamit ako ng two cups all-purpose flour, one tablespoon ng sugar at saka one teaspoon ng salt.
And then inihalo ko lang siya guys, pagkatapos ay sinunod kong nilagay itong ating uh, cold na butter. And then gamit nga itong ating malinis na kamay ay haluin natin ito. Kasunod ko namang nilagay itong ating uh, milk. So bali gumamit ako dito ng mga nine tablespoons of cold na milk. And then dinahandahan ko lang siya dyan sa paglagay. Then halo, halo, then lagay ulit ng milk and then halo ulit hanggang sa makabuo nga tayo nitong parang soft na dough. Pagkatapos ay nilagay muna natin siya sa ating plastic bag at saka ilagay siya sa ref ng mga thirty minutes. So kasunod naman ito guys ay ang paggawa ng ating palaman. Marami namang paraan kung paano gawin itong ating palaman, pero sa akin guys, ganito ko siya ginawa. At dito nga gumamit ako ng one cup ng milk, half cup ng sugar at saka half cup ng all-purpose flour. Dapat sana yung gagamitin ko dito guys ay cornstarch, kaso wala talaga akong cornstarch sa bahay din. Nagmamadali ako sa mga oras na ito. Kaya wala akong choice guys kundi flour na lang yung aking ginamit dito. So niluto ko lang siya hanggang sa lumapot na nga ito. And then binuhos ko na nga dito ang ating apple at saka itong ating shiftali para mabilis lumamig at saka para lumapot pa talaga siya. Ilagay muna natin siya sa ref. Makalipas nga ang thirty minutes, ito na nga yung ating dough na nilagay sa ref. So bali hinati ko lang siya no, para hindi tayo mahihirapan nito sa kalisod. Ayan, gamit nga itong ating rolling pin ay niroll na natin siya guys. So para hindi dumikit yung ating dough dyan sa ating rolling pin, so naglagay lang ako ng kaunting harina. And then roll agad guys hanggang sa maging ganyan na siya kanipis. Nung naging ganyan na siya kanipis ay ayan, tinupi ko siya guys para maging flaky talaga itong ating pie. So bali nakagawa ako dito guys ng anim na piraso kasi nga malalaki itong aking ginawa. So kami lang din kasi yung kakain nito. So hindi tayo malulugi nito no, kasi hindi naman ito pang negosyo. Kami lang naman yung lalamon nito guys, kaya wala talagang problema. And then yun nga guys, okay na nga ito kaya kinuha ko muna itong gilid-gilid para maging pantay naman itong ating ginagawang pie. So ayun na nga guys, ito na nga yung sinasabi ko na medyo malalaki yung ating pagkagawa ng pie. So bali nakagawa lang tayo dito ng anim na piraso. So six plus six ay twelve. So lahat ay nakagawa ako ng uh, twelve na piraso nito. Pagkatapos ay naglagay lang tayo ng isang kutsarang palaman. Pagkahuman tinupi natin siya at isinira gamit nga itong ating tinidor. Sobrang dali lang talaga gawin ito guys, no? Walang kahirap-hirap. Dahil nga sobrang excited ko, naprito ko siya kaagad. Dapat i-rest mo na siya ng mga siguro mga thirty minutes. And then magpahid pa sana tayo ng itlog sa ibabaw. Kaso nga lang yun nga, sa sobrang excited na prito natin. Pero okay lang guys kasi nga sampu lang yun kasi isang, isang piraso lang naman yun guys. So ayan, nakalagay na nga tayo ng itlog guys. Napahiran ko na nga ito ng itlog kabilaan. Kaya ayan, prituhin na natin siya guys. So require talaga yung mantika na marami no, kasi kailangan natin siyang i-deep fry and then kailangan din na kapag iprito mo siya ay sobrang init ng mantika or oil niya. So ilang minuto lang siya guys, so dapat hindi mo siya iiwan kasi madali lang siyang maluto or masunog ba. Kaya ayan, binantayan ko lang talaga siya dyan and then nung sa tingin ko nga na golden brown na siya kaya binaliktad ko. At ayan guys, luto na nga itong ating nilutong panghimagas for today's video, pangbaon namin sa park. Sa tingin ko parang hindi ata ito makaabot ng park ah. <laughs> So ayan guys, tikman na nga natin, palamigin muna natin guys kasi baka mapaso yung ating simod nito no.